Hi guys! Finally tapos na ang bahay kubo ni Euhannes and John dito sa probinsya. Halika, mag-quick house tour tayo. Ay, excited na ako na ipakita sa inyo ang nagawa nila.
May mga baliko-baliko ng mga bayog. Oh, 'di ba? Ang kulang na lang ani, varnish. Varnish nato ni tomorrow morning. Bibili tayo, ayan, para mas maganda talaga siya tignan guys, para pang Instagram talaga.
At hindi lang yan, magkakaroon din dito ng fish pond. So parang floating bahay kubo ang gagawin natin. Ay, I can't wait na talaga na dalhin si John dito sa probinsya. O, sa susunod na punta namin dito, matutuwa talaga si John. Dito na kami mas madalas magstay, magluluto-luto sa harapan ng palayan.
Pwede mo siya i-double lock. Oh, wala pa pala. Ayan. So, pagbukas mo, una mong makikita ang ating table na may pancit canton. <laughs>
Buena mano ang pansit canton. <laughs> Yan ang ating buena manong lulutuin dito sa ating payag-payag. Ayan guys.
Ayan, so on this side, makikita ninyo ang isang pahabang upuan. Ayan, ito yung old style talaga eh. Kahit sa mga purok-purok dito, ganito yung ginagawa nila. So may capacity ito na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kung medyo slim-slim. Kung medyo healthy, healthy living, <laughs> medyo mga 5. 5 or 6. Ayan, tapos ganito yung design nila. Hindi pa sila tapos pala, so 90% pa pala ang tapos dito. Ayan, so gaganitohin niya yan, yan. Okay. Tapos ito, open space lang to para hindi natin kailangan ng aircon. Kasi dito sa probinsya guys, sobrang mainit dito. Kaya sinabi ko, open ano lang, open area lang. Tapos ito, wala na siyang kisame. Ganyan na siya guys. Pero depende. Alam nyo, sa mga ilaw, ito muna temporarily ang ginawa namin. Pero maglalagay ako nung parang, alam mo yon, yung ilalagay dito o na, ana ba? Kita ka to? Parang ana oh.
Murag chandelier.
Murag stick. Murag siya chandelier. Tapos may cover siya na parang murag bildo.
Oo.
Or bisag dili bildo, basta, alam niyo na ang sinasabi ko guys, comment below nga kayo. Ayan na si Jude! Nakawala si Jude! Ayun, ito yung mga binili namin nung nakaraan, nung pumunta kami ng Digos. Ito yung binili natin. Ayan, meron tayo ditong pangtakip sa ulam kapag hindi natin maubos. Ito yung lagayan ng mga food natin. Ito, may nigo din tayo dito. Magtahop-tahop tayo ito. Okay, so welcome sa ating mini abuhan. Ayan, so ginamit namin is kalan. Actually, wood dapat ang aming gagamitin dito guys. Kaso nga lang, nakakatakot pag wood eh. Kasi alam niyo na, nipa. So baka masunog siya. So, uling na lang ang gagamitin natin. Ayan, uling ang gagamitin natin na pangluto. Para mas mapabilis ang pag-uling talaga guys, mahirap siyang mahaling ba, madukot. So meron tayo ditong in-improvise ni Junri na blower. Ayan, so isasaksak mo lang yan dito. Maglagay ka lang ng something dyan. Mabilis lang siya mamusiga. Okay, so ito guys, pinalitan namin yung luma natin na daluyan ng water. Ayan, nakapaghugas na ako dito kanina. Hindi ka Papagod maghugas. Ganito ba naman kaganda, di ba? Ang tanawin na iyong makikita kapag naghuhugas ka. So, perfect talaga. So, maghugas lang kami guys. Maya-maya ay magmimerienda tayo. Tapos dito naman sa gilid, meron dyan natin nilalagay ang ating mga pinaghugasan.
Nga ni pa para hindi makasulod mga bata. Eh, sulay basig mahulog ba?
Kasi nung nakaraan, hindi siya akma dito. So, lumalabas yung tubig dito. Kaya pinalitan namin na medyo malaki-laki. Ayun, ang ganda ng daloy ng water. So, dito natin nilalagay. Meron tayo ditong wood dish drainer. Ayan, dito natin nilalagay ang ating mga, of course, mga dishes natin. Ito yung kaldero kasi magluluto tayo ng pancit canton mamaya. So, ang plano ko pa dito, maglalagay ako nito, oh. Ayan, I think dito siguro yan or something. Para dito natin ilalagay yung mga, alam mo yon, yung mga baso natin, oh, 'di ba? Ganda tignan. Oh. Oh. Oh, 'di ba? So, oh. Oh, 'di ba? Maganda siya tignan, guys. Pero syempre, ipapaano muna natin ito. Papa-install muna natin ito, guys. So, ito talaga yung dream ko, guys, na design ng bahay kubo. Andito na naman si Palangga. Grabe, nakawala talaga siya. Oh, gusto mo talaga dito? Uy, gusto talaga niya. Gustong-gusto ng mga bata dito, guys. Oh, love na love niya dito talaga. Tapos, ito yung table natin, guys. Medyo maliit lang siya. I think, kasya lang dito, 6 kata. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pero, ang plano ko kasi dito, mukbang, dito ilalagay lahat ng mga pagkain. Tapos, kuha-kuha na lang tayo ng food and then dito. Pwede dito, oh.
Marami pa tayong plano dito sa ating bahay kubo. Like pipinturahan pa natin ito or varnish pala. Ayan. Tapos pwede rin palang matanggal-tanggal itong mesa. Pag medyo madami yung tao, pwede na lang tayo mangyaka na lang tayo dyan sa salog. O, 'di ba? Para mas malaki ang space. And then, ano pa ba yung mga gagawin natin? Magpapagawa din tayo ng cabinet dito para lagayan, of course, ng mga pinaghugasan natin para hindi siya crowded sa lababo kasi maliit lang yung lababo eh. So marami pa tayong gagawin sa mga susunod na araw. Abanganin lang ninyo yan, guys.
Hindi pwede. Tapos maglalagay tayo dito ng mga something, mga palamuti. Ah, siguro maglagay tayo yung mga cactus ba? Maglagay tayo dito sa loob.
Papandayan.
I-layer-layer natin ba? Kunyari, maglagay tayo dito ng ganyan, oh. Kahoy, ganyan, kahoy, kahoy, ganyan. Or dito din, oh. Tapos, lagyan natin ng mga cactus, cactus, cactus. Ayan. Tapos, dito din, of course, maglalagay tayo ng mga any plant, siguro. Yung hindi kailangan ng direct sunlight. Pwede tayo maglagay dito, isa or dalawa. Dito, malapit dito or doon. So, ayun guys. Abangan ninyo ang lulutuin natin mamaya is pansit canton muna. <laughs> Low-key muna tayo ngayon.
Magpansit canton muna kami ngayon guys, pang merienda kasi napagod kami sa ginawa namin ngayong araw. Parang may ginawa. <laughs> Parang may ginawa naman. So, ayun guys, papalagyan pala natin ng pinto din doon sa unahan kasi pupunta dito ang mga aso. Para hindi pupunta dito ang mga aso. Again, tomorrow morning, bibili tayo ng varnish. Pa-varnish na natin lahat ito, pa-varnish na. Kasi yun yung suggestion ninyo eh. Para hindi madaling masira yung kahoy, hindi siya bukbukin guys, kailangan i-varnish daw. Ayun lang guys, ang ating mini vlog. Ayun, I'm really happy, I'm really excited, and of course, my family also is very happy sa naging resulta, no? Grabe, one week lang? One week lang, di ba? One week lang or 8 days ata. Oo, parang mga ganun. 'Di ba? Tapos ang plano ko pala sa susunod guys.
So, meron kasi kami nga pinuntahan na isang resort guys. And nagustuhan ko yung kanilang design ng kanilang bahay. So, ano lang siya guys, maliit lang siya, pa-triangle yung kanyang design. Tapos may dalawang beds, ganyan. Tapos may bathroom, meron din siyang may aircon, may ref, tapos may vanity. Basta maganda siya guys, perfect siya kahit medyo maliit lang siya. Pwede natin ilagay dyan sa harap ng ating palayan para pagbukas natin every morning magkakape tayo, maganda yung ating tanawin.
Papagawa din ako dito ng CR. Oo, kasi dito tayo kumakain, paano pag may bisita tayo, alangan naman pupunta pa doon sa bahay, 'di ba, para magbanyo. So or magdumi. So dito na lang magpapalagay siguro ako ng CR dito or magpa-extension tayo nung magpagawa tayo ng parang bahay na ganun, oh. So sa susunod na lang 'yun guys. Pag-follow muna kayo, don't skip ads muna kayo guys para mas marami tayong projects na magawa. So that's it for our mini vlog guys. Maghaling na ta kay kakain na tayo.
9. Ang saging i-close up.
Ah, sige, sige.
Ay, salamat.
Ay, sige.
Nakataon na kong Christmas light.
Ang aga mo naman dong na maglagay ng Christmas light. January pa lang ngayon. Sobra ka pa kayo si Marichan at Mariah Carey ba?
Huh? 11 months na lang. Pasko na naman.
Aw, advance pala, 11 months na lang. Ay, oo nga no, 11 months na lang pala no. Ah, sige, pwede na tayo mag-start. <laughs> Ganito.